Aduh okay, Oke, okay. oke. Okay, oke, okay. oke. bago pa kasi siya medyo so natatakot pero uh, first time kasi ang nakakita ngayon maya, maya eh maamo na to uh, lalapitan ko lang siya konti mm, lapi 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 mm, dugi <coughs> dugi

Come on. Hello. Hello. Estamos, Ricky. Ricky. Mario Pax. Kung Hello. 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 How are you? Deserto ka? deserto disirto ka no? Ang among pam pam nga pam -pam, pam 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 pam. This is the dog of dessert um, Pam -pum, pam -pum. Uh, pam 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 mm. pam. Pam pam pam. Yan umamu na umamo na ang among ang aming asong deserto. Yan. Pupunta lang siya dito. Ah, kasi wala na siyang mapuntahan. Eh, yan. Napaamo ko kahit pa paano

pagkikipagkaibigan Tatung, tatung, tatung tatong anong pangalan na ng, ngay uh, ko ibigay ko sa'yo ha huh? anong pangalan ah uh, ha huh? anong name mo oh, name gumala siya siguro tinapon sa kanyang mga amo ayan napunta siya dito sa aming uh, lugar ayan tating tating, tating. ang kaking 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 ayan napaamo ko ang Mabait pala yan ang pala yan si kakong si kakong yan ang aso namin ayan ang kakong kakong namin Dapat-dapat siya dito sa diserto tapos ito mabait na may mukha siyang husky kunti ha kunting husky ang ah, husky <laughs> Ang kaki-kaki, ang kaki-kaki, ang kaki-kaki, ang koki-koki, ang kumusta ka, alina magsaya, merry christmas, merry christmas, merry christmas sa'yo, merry christmas sa'yo, merry christmas to you, to you, to you, to you, yan ang asong gala, tati-tati, tati, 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 hmm Yen. Yen.